Isang magandang umaga na puno ng pag-ibig at musika habang ang mga artista sa teatro at musika na sina Lara Maigue at Gian Magdangal ay nagbahagi ng ilang masayang balita na ikinatuwa ng kanilang mga tagahanga at kapwa-artista. Opisyal na silang engaged. Sa isang taos-pusong post sa social media, nag-upload ang mag-asawa ng sunod-sunod na matatamis na larawan na nakunan hindi lamang ang kanilang mga maningning na ngiti, kundi ang napakagandang engagement ring na ngayon ay nakapatong sa daliri ni Lara. Simple lang ang nakasulat sa caption, "She said yes to a lifetime," isang maikli ngunit makapangyarihang deklarasyon ng pag-ibig na handang gawin ang susunod na hakbang. Mabilis na nakuha ng sandaling iyon ang puso ng marami. Bumuhos ang mga mensahe ng pagbati mula sa mga fans at celebrity. Hindi napigilan ng aktres na si Ria Atayde ang kanyang pananabik na pabulalas ng "Yaay. Congrats sa inyong dalawa," while singer Geneva Cruz added, "Congratulations in thy loves. Sana all perfect sa work and home life. Godspeed." Nakiisa rin si Nikki Valdez sa masayang "Iya, congratulations." Para sa marami na sumubaybay sa paglalakbay ni Lara at Gian, ang pakikipag-ugnayan ay parang isang pinakahihintay na susunod na kabanata sa isang kwento na nagsimulang maglahad sa pinakakagiliw-giliw na paraan. Noon pang 2021 nang muling nag-cruise ang landas ng dalawang artista, sa pagkakataong ito sa pambansang telebisyon. Pareho silang naimbitahan na mag-guest sa morning talk show na Magandang Buhay, kung saan nagbahagi sila sa entablado at nagtanghal ng kantang Liyab. Ang pagganap na iyon, madamdamin at dekuryente, ay tila nagpasiklab ng isang bagay na mas malalim sa pagitan ng dalawa. Mula sa pagtatanghal na iyon ay umusbong ang isang koneksyon na hindi maikakaila ni isa sa kanila. Ang nagsimula bilang musical harmony ay naging mas personal, mas makabuluhan. Ang kanilang ibinahaging hilig sa sining, ang kanilang paggalang sa isa't isa, at ang kanilang likas na kimika ay nagpatibay sa kanilang samahan sa paglipas ng panahon, habang ang mga buwan ay naging taon. Nagsimulang mapansin ng mga tagahanga na mas madalas na magkasama ang dalawa, hindi lang sa mga pagtatanghal, kundi sa mga tahimik at matapat na sandali na ibinahagi sa social media. Maging ito ay rehearsals, travel snaps, o behind-the-scenes glimpse sa kanilang buhay, naging mas malinaw na ang kanilang relasyon ay binuo sa pundasyon ng pagkakaibigan, pagkamalikhain, at tunay na pagmamahal. Si Gian Magdangal, nakilala sa kanyang kahanga-hangang trabaho sa teatro at bilang isang recording artist, ay palaging may malalim na pagmamahal sa pagganap at pagkukwento. Si Lara Maigue, isang soprano at multigenre na artist, ay nakaakit ng mga manonood sa kanyang malakas na boses at musical versatility. Magkasama, lumikha sila hindi lamang ng mga harmony sa entablado, ngunit isang ritmo sa totoong buhay na nagsasalita ng partnership at shared dreams. Ang kanilang pakikipag-ugnayan ay isang pagdiriwang hindi lamang ng pag-ibigan, ngunit ng paghahanap ng isang taong tunay na nakakaunawa sa iyong mundo.
Isang taong nakakaalam ng mga hinihingi ng buhay sa ilalim ng pansin, na gumagalang sa giling sa likod ng kahali-halina, at tumatabi sa iyo sa pamamagitan ng matataas na nota at tahimik na paghinto, sa madalas na abalang mundo ng showbiz. Ang mga kwento ng pag-ibig na tulad nila ay nagniningning ng kaunti, mga kwento kung saan unti-unting lumalago ang pag-ibig, na nakabatay sa pagkakaibigan at suporta sa isa't isa. Para sa mga tagahanga ni Gian at Lara, ang pakikipag-ugnayan na ito ay hindi lamang tungkol sa mga wedding bell sa abot tanaw. Ito ay isang paalala na ang pag-ibig ay maaaring mamulaklak sa mga hindi inaasahang lugar, kung minsan kahit na sa ilalim ng mga ilaw ng isang pagtatanghal sa entablado. Na ang dalawang tao, na pinagsama sa pamamagitan ng musika, ay maaaring lumikha ng isang symphony na mas maganda kaysa sa anumang solong nota sa pagsisimula nila sa bagong kabanata. Ang mag-asawa ay napapaligiran ng init at pagmamahal ng kanilang mga pamilya, kaibigan, at buong industriya na nagpapasaya sa kanila. At habang hindi pa maibabahagi ang mga detalye ng kanilang kasal, isang bagay na ang tiyak, ang pagsasama na ito ay isa na pinaniniwalaan ng marami na nakasulat sa mga bituin. She said yes to a lifetime, nabasa ng kanilang post, and really, what a lifetime it is shaping up to be. Isang puno ng mga kanta, tawanan, tawag sa kortina, at ang tahimik na uri ng pag-ibig na hindi palaging nangangailangan ng mga salita upang madama, mula sa kanilang hindi malilimutang duet sa Magandang Buhay hanggang sa simula ng Forever. Hindi lang magkatuwang sa musika sina Gian Magdangal at Lara Maigue, sila na ngayon ang magkatuwang sa buhay.